<laughs> Hindi kaya akyatin. Nakalahati pa lang. Ayun, nasa taas na tayo. Yan yung sa ilalim. Mas mataas pa to eh. Yung aso. Hi, doggy! Sa wakas. Ano din tayo sa ahon.
I'm dying.
Ano mo, face mask ko sa baba na. <laughs> Man guys, akyat na tayo ng bundok. Lagi na lang tayo sa ano eh, sa may syudad eh. Bundok naman tayo. Yan ang bundok dito. Maganda yung daan. May sariling daan. Ang daming umakyat dito, mga nag-ehersisyo. Ayan. Akyat. Lakas ng hangin. Ha? <laughs> Lakas ng hangin. Ang lamig. Wow. Saan tayo? Dito o sa kabila? Lakad lang tayo. <laughs> Hindi kaya akyatin. Nakalahati pa lang. Sarap mag-hiking dito guys. Ano, kaya pa? <laughs> Sige, pedal!
Wow!
Saan tayo dito? Doon? Doon tayo? Putol yan eh. Ang aso. Hi, doggy! No, naglakad na lang tayo, hindi na kaya. <laughs> Huh. No, may sasakyan. Tabi, tabi. Paakyat na pala to. <laughs> Ganda pa.
Ah, pinabike ko nga ito nung nakaraan eh.
Nakaraan.
Oo. Sumakit na binti ni Batang dito eh.
<laughs> Pumunta ba si Batang dito? Ang ganda ang bundok na dito.
Yung bundok nila guys, parang bundok ng basura.
Bundok ng basura.
Pero hindi mo ba nakita?
<laughs> Ayan ko. Hindi na kaya magpedal guys ha. Ganun kataas. <laughs> Ang dami mga puno dito no.
Ngayon ka lang pumunta dito no?
Oo, kasi sa kabila nga ako eh. Silip nga tayo dyan no.
Hindi ako.
Ha. Yan, buti siya nakaakyat. <laughs> Tayo wala. <laughs> Lakad matatag lang tayo. Ilang araw-araw ata naakyat yun dito eh.
Hindi. Ngayon ko nga lang makita rin eh.
Pwede na siyang ipedalin guys. Oh. My God. Mga ano dito pag summer. Winter ngayon eh, mas lalong malamig dito. <laughs> Paakyat pa ata yan eh. Tunaw yung kinain natin. Nanigas na 20 ko guys. Kunti na lang, konti. Hanggang dito lang. Hindi kaya. Minsan lang tayo lumalabas eh. Yung mga puno dito guys oh. Bawal kasi magputol dito eh.
Tignan mo ah.
Yan, may taxi sa taas guys. Ano yan, nakilibre yan sa parking.
Ayun, nasa taas na tayo. At least hindi na masyadong akyatin. Ano ba? Daming puno dito, no? Ang lakas ng hangin dito sa taas. Mababa pa nga to eh. Mas pag doon ka sa taas mismo nito, malakas ang hangin. Pwede nata. May mga garden pala dito sa taas. Mga taniman nila. Ano kayang tanim to? Sitaw? Sitaw ata yan eh. Saan kaya hanggang ni Batang? Ano?
Hanggang taas.
Hanggang taas. Hindi kasi tagbunga ngayon ng ano eh. Ano yan, cherry? Pag nagbunga yun, madami bunga dito. Ayun, naglalakad na nga si Manong. Sementeryo na ata to eh. Sementeryo na nga. Ah, paypayan ba? Libingan ata to eh. Libingan na ba to? Ngayon ako sa nakapunta dito eh. Yan sa kabila, yung nakapuntahan ko. Yun. Makati na yan ah. Makati na yan. Ah. Ah. Wala na. <laughs> Hanggang dito lang. Ayan, nasa taas na tayo. Yan lang yung sa ilalim. Mas mataas pa to eh. Akyatin. Siguro madaming gagamba dito. <laughs> Gagamba talaga. Yun o, may solar. Kaya yan. May solar yan.
Okay. Akyat. At least pag uwi natin mamaya, pagod. Sarap matulog. Yan, kahit bundok dito, nagtatanim pa rin sila guys. Oh. Yan. Tinatanim yan nila yung may mga bris-bris na yan. May pangalan pa nga. Pwede na. Ah. Sana ganito na hanggang dulo. <laughs> Ano, nakabalik na siya. <laughs> Mabalik na siya. Tayo hindi pa. <laughs> Yun, oh, sasakyan. Pag sa atin yan, buti bakal na yan. <laughs> No? Ito, mga sasakyan, no? Pag sa atin yan, buti bakal na yan. Yamaha. Yeah. Ko, saglit pala paakyat. <laughs> Hindi na kaya. Okay. Magpedal ka. <laughs> Paakyat na pala to eh. <laughs> Hirap kasi guys magpedal. Hawak ko ng kamera. Yan, lakas ng hangin. <laughs> Hindi niya rin kinaya. <laughs> Lakas ng hangin. Medyo mataas na tayo eh. Ganda ng trail natin. May kasama sana kami, hindi. Ayaw sumama, eh, malamig daw. Sadyang malamig naman kasi ngayon. Hindi tulad ng mga araw. Sa wakas, maka ano din tayo sa ahon. Ano mo, face mask ko sa baba na. <laughs> Mataas kasi. Yun ang dinaanan natin kanina. At least hindi na siya. Okay na. <laughs> Nagpahinga din siya. Andito na tayo sa tuktok. Pero may taas pa to. Ayun na. Tanaw na natin yung dulo.
Ano ba ito? Paypayan? Yun ang dulo nito. Medyo maambon kasi sa baba. Hindi masyado klaro. Ayan. Yun ang Taipei 101. Hindi masyadong kita. Takpan ng ambon. Ayan, mas taas na tayo. Yun guys, ang cute ng aso. Kita may aso din siya. Ayaw umakyat. <laughs> Natakot. Ayun o. May damit yung aso niya eh. Oh. <laughs> Ito, ayaw niya umakyat eh. Ano, nakakita siya ng aso. <laughs> Ayun. <laughs> Nakakita din siya ng kapwa niya aso. <laughs> May kalaro na siya. May damit yung isa eh. <laughs>
Ganyan din sana ang tao.
Ayaw niya na pansinin yung amo niya. <laughs> Tinatawag siya. <laughs> Hindi niya na pinapansin. <laughs> Tinalian na tayo. <laughs> Alis na kami. <laughs> Bye-bye. <laughs> Ayan. Yung isa, tingin ng tingin eh. Pinapainom siya ng tubig. <laughs> Yung isa, babalik pa din eh. Guys, nandito na kami sa dulo. Pinakamataas. Maambon yun eh. Sa baba, hindi makita.
May pahingahan dito sa taas. Meron din pero lakarin na yun sa taas eh. Nandun oh. Lakarin na lang. Yun, di mo naglalakad sila papunta doon. Yun guys. Pababa na tayo. Pabalik. So, uwi na kami hanggang nakaabot na kami ng taas. So, hanggang dito na lang yung video namin. Madali na siya pababa kasi ano na, pababa. Hindi tulad ng paakyat kanina. Kaya maraming salamat po sa nanood hanggang dulo ng video natin. Yun, pababa na tayo. Bye bye guys. Dito na lang po ako. Ingat pa kayo dyan.